Ang mga Pilipino, bakit inaraw-araw natin na nandito tayo, kasama natin yung President, si Jim Morales, at yung mga kasama natin, Marcos, alis dyan, yung mamamayan ayaw ng digmaan. Bakit inaraw-araw natin ang pagtipon natin ito upang ipaalam natin at ipaalam natin sa buong Pilipinas at sa buong Pilipino, sa buong mundo, ang mga nangyayaring hindi maganda sa bansa natin. Tayo po, ulitin natin, ay nagkaroon ng isang presidente na isang kwekkwek. Kwekkwek ang tawag sa kanya. Dahil wala sa maayos na pag-iisip, mahina ang pag-iisip, hindi marunong sa kanyang tungkulin at walang alam. Pero po, tayo po ay nagkakaroon ng deep state bureaucrat. Ano yun? Deep state bureaucrat sa pangunguna ni Liza Araneta Marcos. Isang pribado na tao na gumagalaw sa activities ng gobyerno privately. Walang mandato sa tao. Kaya nasabi ko, deep state bureaucrat. Siya yun at mga kasamahan niya. Kaya nga, ang ating pinansyal na kalagayan ngayon sa bansa, bagsak na dahil inubos na nila ang pera sa bansa. Takot na nga mga investor na mag-invest dito dahil wala sa katinuan ang presidente at ang nagpapatakbo ay yung magnanakaw na mafia na pinamunuan
Sa ano yan, sisik, samad yan, samad, sisik.
Yun ang katotohanan. 3 taon na, magtatatlong taon na.
Samad po yan, samad.
Nila ang labis unabated corruption of our government taxpayers' money.
Yon ang kanilang ginagawa sa ating bansa. Walang humpay na pagnanakaw sa pera ng away-away kung sino maunang makakuha ng salapi, pera ng bayan. Lately, kasi wala nang pera ang bayan, nagsabi ang mahal na presidente na kampanya na magbayad tayo ng taxes natin. Putang ina niya, bakit tayo magbabayad ng taxes? Siya nga, presidente, hindi nagbayad ng 203 billion family estate tax nila ng mga Marcos. Kalokohan. Kaya wala siyang moral ascendancy na magsalita dyan. Kasi from no tax evader. Di ba? O ngayon, dahil sa mga isyu ni Martin Romualdez, pagnanakaw sa pera ng bayan, yung mga alibulis nila, yung issue ng BICAM scam sa GAA 2025 budget, marami pang mga isyu, lalo na sa graft at corruption, tinatakpan lang nila sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Ang ginawa nilang impeachment sa House ay isang pagtatakip sa katotohanan na sila ang totoong magnanakaw sa pera ng bayan at hindi si VP Sara Duterte. Lahat ng mga kasalanan ng mga bangag, baliw na mga tao ito ay pinapasa nila doon sa kawawang Vice Presidente. Inosente ang Vice Presidente natin.
Ayan, mega love shout out sa lahat.
Siya ang dinidiin na magnanakaw at pinaniniwalaan naman ng mga tao nagtanggap ng pera para magiging, ano, tagapagsigaw, mga aso, tagatahol.